Pag-usapan pa natin ang mga paniniwala sa anting-anting kasama si Mobile Journal Evan Tarinque. Yung mga nagbebenta sa Quiapo, Ivan, saan ba nila nakukuha yung mga anting-anting nila?
Pops J, kanina yung mga nakausap natin, no? Yung iba ay galing pa ng probinsya, no? May galing Cavite and may galing daw Laguna na ang mga anting-anting. And kanina naman yung isa nating nakausap, eh, sabi niya ay siya mismo yung gumagawa ng anting-anting. So bali meron daw siyang uh, molde ng mga bawat shapes, ng uh, shapes and sizes ng mga anting-anting. And sabi niya pa nga eh, dapat dadalhin niya ako doon kanina. Pero sabi ko, wag na, baka <laughs> kung ano pa yung aking mapuntahan. Pops J?
Ivan, Ivan, paano raw nila nasabing may proteksyon yung mga binebenta nila?
So Pops J, kanina yung uh, lagi nilang sinasabi, no, pag meron ka daw nito, ito pakita natin Pops J, ito yung anting-anting na ating nakuha kanina, no.
Mm-hmm.
So yung sinasabi niya kanina is yung pag meron ka daw paniniwala talaga sa anting-anting, eh, talagang bibigyan ka daw nito ng protection. Kanina nga, sabi ko, gusto kong, parang gusto kong subukan, no, magpapataga <laughs> dapat ako. Pero, pero yun nga, baka hindi tumalab dahil nga hindi, uh, hindi totoo.
<laughs> Mag, magpapataga ka at um, mm.
Pero ito nga, pero kanina Pops J, pero uh, klaruin na rin natin, no, sila, uh, yung mga nagbibenta mismo ng anting-anting, yung uh, nagbabasbas ng mga, ito, ng mga medalyon na ito, sila mismo yung nagbabasbas. So, so uh, klaruin natin, hindi po galing sa simbahan yung nagbabasbas ng mga anting-anting at yung mga nagbibenta mismo po yung uh, nagdadasal nito. Pops J?
Ivan, yung mga nagbebenta ng mga anting-anting, gumanda ba naman ang kita nila ngayong Holy Week?
Hmm. So Pops J, kanina yung mga nakausap natin, no, depende talaga do sa pinagtanungan mo. Kanina may nakita tayo, may dalawa tayong nakita nga na makyaw talaga nung mga anting-anting kanina. Yung isa, tinanong ko kung bakit siya bumibili ng anting-anting, ng anting-anting. Ang sabi naman nila eh, ginagamit daw nila ito para sa pangapabasa, no?
Mm-hmm.
Tapos yung isa naman, tinanong natin, sabi niya lang eh, yun nga, protection daw sa kanyang pamilya at yung kanyang para nga daw sa good health na kanilang iniingat-ingatan, lalo na ngayong panahon na may bagong sakit na naman na kumakalat. Pops J?
Maiba naman tayo, Ivan. Ngayong Semana Santa, anong mga aktibidad ang aabangan dyan sa Quiapo Church?
So Pops J, kaninang alas tres ng hapon no, nagsimula yung uh, pabasa dito sa loob ng uh, Quiapo Church. Meron uh, silang parte ng simbahan kung, kung nasaan doon nagpapabasa. Then mamayang alas sais naman ng, ng gabi, ito sa likuran natin, ito, merong sinakulo na gaganapin mamayang alas, alas sais or alas siyete ng gabi dito. Sa, so pero unfortunately, medyo inulan tayo, no?
Mm. Mm-mm.
Medyo mal- kanina lumakas yung ulan, so baka ma-extend or uh, lumayo pa yung oras ng pagsimula ng sinakulo. Then pagdating naman ng bukas ng umaga, merong misa ng alas, alas sais ng umaga. Then pagdating naman ng uh, five p m ay merong ulit misa para naman ito para sa Lord's Supper. Then pagdating naman ng Biyernes Santo ay merong uh, Station of the Cross nung uh, alas sais ng umaga. And yung pagdating naman ng alas dose ay yun naman yung seven last words. Pak Jay?
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Ivan Tarinque.